Tatlong reason bakit maraming na-scam. Pagtapos mong panoorin itong video na to, malalaman mo yung tatlong dahilan bakit maraming mga na-scam. At kung ngayon mo lang ako nakita, ako nga pala si Cristopher Orbillo, isa akong teacher, entrepreneur at content creator. Okay, simulan na tayo. Pero bago yan, meron muna akong kwento. Nung twenty-two years old ako, gusto kong ma-impress yung girlfriend ko. Gusto ko siyang mapasyalan at masundo na nakasakay sa sasakyan, sa four wheels. Noong mga panahon na yon, napasok na ako as permanent public school teacher. And by that time, may sahod na rin na kapag naipon ay pwede na rin makabili ng second hand na sasakyan. Kaya ang ginawa ko, nag-search ako sa sulit dot com. Noong mga panahon na yon, hindi pa uso ang Facebook Marketplace, mga buy and sell groups. Ang sikat pa lang nun ay yung sulit dot com na naging O L X dot com. At masasabi kong ito yung una na ma-experience ko ang may scam. Bakit? Kasi habang nagsisearch ako nun, tumitingin-tingin ako ng mga budget-friendly na sasakyan. Mayroon akong nakita na nakapost doon. Maganda naman yung kanyang body. Tingnan ko, makinis naman sa picture. At agad-agad kong tinawagan yung seller. Nag-meet kami at tiningnan ko yung sasakyan. Nagdala pa nga ako ng kaibigan ko na mekaniko. Tiningnan namin, okay naman, maganda naman yung takbo, malamig naman yung aircon, makinis naman yung pagkapintura, at maangas yung andar. Hanggang sa nagkasundo kami sa presyo na kaya ng budget ko. Tuwang-tuwa ako kasi first time ko magkaroon ng sarili kong sasakyan, kahit second hand lang. At nung maiuwi namin, dali-dali kong ibinahe, pumasyal sa aking girlfriend. Yung maangas ba na dating? Okay naman nung nakarating ako, umikot-ikot pa kami, namasyal. Kaso nung pauwi na ako, nag-overheat at doon na ako napakamot ng ulo. At tinanong ko kung magkano magagasto, malaki-laki pala. At mula noon, hindi ko na malimutan yung aral na kahit maganda pala sa labas, mag- makinis, lalabas at lalabas yung tunay na problema pag ginagamit mo na. At napag-isip-isip ko na lang na na-scam ako ah. Pero buti na lang nabenta ko pa yung sasakyan na yon. Na kahit sa mas mababang halaga, at least naging pera. Sa panahon ngayon, laganap yung budulan, scaman. Lalong-lalo na nauso pa yung online transaction. At marami ang mga nag-offer ng opportunities na maaari nating ma-achieve ito, mabili ito, at kumita ng ganito. Yung iba nakakapangutang pa at madalas na nabibiktima ng mga scammer ay yung mga tulad nating mga teacher. Dahil sa pangakong pag-grinab natin itong opportunity na to, ay maaaring madagdagan ang ating sweldo. Sa dulo, naloko lang tayo. Pero ano nga ba yung mga reason bakit madalas tayong nai-scam? Una dyan, dahil sa kayabangan. Tulad ko dati, gusto kong magyabang para ma-impress yung aking girlfriend. Kayabangan, gusto natin agad magkaroon ng ganito, makabili ng ganito, makapag-travel sa ganito, at kumita ng ganitong halaga para lang ma-impress yung ibang tao. Dahil sa pangakong ganito, pag grinab mo tong opportunity na to, magkakaroon ka ng sasakyan, magkakaroon ka ng bahay, makakapag-travel ka sa ganito, pwede kang kumita ng ganito, na kapag yun ay nagkaroon ka, titingalain ka ng ibang tao. Grinagrab natin yung opportunity na yon na kahit na sa likod nun, scam pala. Dahil sa kayabangan, nabubulag tayo sa mga magagandang offer nila. So anong dapat mong gawin ngayon? Bawas-bawasan mo na yung kayabangan mo. Dahil tulad ko dati na mayabang, hindi naging maganda ang epekto. Pangalawang dahilan bakit madalas tayong nai-scam, ito ay dahil sa katamaran. Minsan na naman akong na-scam. Kakabrowse ko sa Facebook, merong nagpakita doon na video na nahook ako. Ang sabi, pag nalaman mo at ginamit mo yung ay maaari kang kumita ng ganito kahit na nasa bahay ka lang. Pag ginamit mo tong kami na mismo ang magbebenta para sa'yo. Dahil sa mga katagang yon, masasabi kong na-scam na naman ako. Malaking halaga na naman ng pera ang nailabas ko at naipusta. Kung isipin mong mabuti yung mensahe ng video na yon, sinasabing kahit tamad ka, pwede kang kumita ng ganitong halaga. Na which is in reality, scam pala. Dahil sa mga katagang pwede tayong kumita kahit walang ginagawa, ay napapa-oo tayo sa mga opportunity, sa mga offer, kahit ang kapalit nito ay malaking halaga. Kaya kung ayaw mong ma-scam, magsipag ka. Huwag ka basta-basta nagpapaniwala sa mga nagsasabi na pwede kang kumita ng ganitong halaga kahit wala kang ginagawa. Walang overnight success. Kung gusto mong magtagumpay, sipagan mo. Huwag kang tamad. Walang shortcut. Lahat may proseso. At nangangailangan na matinding pagsisipag, pagtsatsaga at pagtitiis sa matagal na panahon. Pangatlong reason para sa akin bakit maraming mga nai-scam, ito ay sobra tayong magtiwala. Hindi porket maraming mga nagpapatunay sa social media, hindi porket sinabi ito ng kaibigan mo o kaya kamag-anak mo, ay maniniwala ka na agad-agad. Kaya maraming mga na-scam dahil sa sinabi lang ni ganito, prinomote lang ni ganito, naniniwala na tayo. Mag-isip-isip muna. Pag-isipan muna ng maraming beses. I-verify muna. Maglaan ng time o oras na alamin kung totoo nga ba o hindi. Para tayo'y makaiwas sa budol o kaya scam. Kung agree ka, comment mo naman dyan. Naniniwala ko itong pang-scam, pambubudol ay isa sa mga dahilan bakit tayo nababaon sa utang. Dahil sa mga pangakong ganito, pangakong ganyan, ay naglalabas na tayo at pumupusta agad-agad kahit na ito ay galing pa sa utang. Ang kalaban dito ay yung ugaling pagkamayabang, katamaran, at yung sobra-sobra kung tayo ay magtiwala. Kung na-scam ka na rin dati, sana yung mga aral na napulot mo doon, sa experience mo na yon, ay bahagi mo sa ibang tao para hindi na rin sila mabiktima. At sana huwag ka rin maging isang scammer para makabawi lang. Mas piliin nating maging mabuti pa rin kahit na naka-experience tayo ng hindi maganda. Alam ko may natutunan ka sa video na to. Palike and share naman at paki-follow mo na rin yung aking page. Muli, ako si Cristopher Orbillo na nagsasabing tagumpay darating din yan nang hindi mo namamalayan. Basta araw-araw, galingan mo lang.